Pero ang mura no, samantalang sa...
Imagine guys, itong halo-halo na kinakain ko ngayon is seventy pesos. Grabe. Pero grabe, sobra din dami niyang sahog. Worth it na worth it ang seventy pesos nyo dito sa Jhun and Ana. Dini ho yan sa may Padre Garcia.
Oh, ano inakon?
Mm.
Taga rito si Macario.
Mm.
<laughs> Ala, si Macario.
Macario. At saka ang kagandahan dito, hindi siya yung sobrang tamis na halo-halo na, alam mo yung parang nakakaumay ng kainin dahil maasukal, alam mo yun, may mga ganong halo-halo eh.
No, oo. No.
Pero ito, grabe. Kaya pala siya um, sinasabi na one of the the best halo-halo din sa Padre Garcia.
Talagang ano talaga. Ito ay dinadayo.
Mm-hmm.
Ang dami na nilang branch dito.
Ay, talaga?
Oo. Ah, meron na daw sila bago doon sa Bakahan.
Ayan.
Alam mo yung, di ba?
Ano sabi mo?
Yung, yung lasa ng halo-halo, yung parang hindi mo pa nauubos, parang gusto mo pa uling uh, magkaroon ng pangalawa. <laughs>
Halo-halo. Parang kasibaan na yun.
Hindi, promise. Kasi masarap nga. Kasi iniisip mo, pagdating mo na, halimbawa, pagdating ko ng bagong buhok, walang ganitong lasa, di ba?
Anong favorite mo na sahog ng halo-halo?
May laging ano, saging.
Ah, saging.
Tapos yung saging niya, mabagkat, parang bagkat ano.
Tanungin natin ang Inay Len. Inay, anong paborito niyo sahog sa halo-halo?
Masarap kamote, tapos mais.
Kamote.
Lahat yata ay gusto ko.
Saging. Ako nata, pag mang ano, or saging, ayan. Ikaw, Mama Nona. Ano pa? Saging din. Ah, inay kayo, inay. Kayo, ano paborito niyo sahog? Ah. Ninang kayo?
Ninang Cindy.
Ano paborito mo sahog sa halo-halo? Mais. Ninang J, ikaw? Langka. Ube, masarap din nga. Daisy, ano paborito mo sahog? Wow!
Nabili kami ng, di ba ang sarap din ng leche flan nila? Bumibili kami, may binibili sila, may binebenta silang leche flan.
Hmm.
Sila din ang kum...
Dapat pala bago na, teka, dapat pala bago natin kinain tayo nag...
Cheers!
Picture, picture, picture!
Cheers! Mm.
Picturean ko kayo.
Inay, cheers! Cheers tayo!
Sige, cheers! One,